At si Army nasa kabilang linya natin at balita niya ngayon ay tungkol dito sa mahigit 800 kabataang lumahok sa Trash Run na kick-off activity ng selebrasyon ng ika-20 anibersaryo ng COMVIS Radyo Natin Guimba. Ibalita mo yan, Army.
Yes, magandang hapon. Hapon na ba? 1:34 na. Magandang hapon po sa inyo, sa ating tagapakinig at sa lahat ng ating taga-subaybay sa ating Facebook at sa YouTube live streaming. Naging makabuluhan at makasaysayan ang kauna-unahang trash run, isang takbo para sa kalinisan na isinagawa nitong Sabado, ika-5 ng Oktubre dito sa Guimba, Nueva Ecija, kung saan dumalo ang nasa 880 kabataan at aabot sa 100 kataong kalahok sa kabuuan. Ay, 1,000 katao sa kabuuan. Ito ang kick-off activity ng month-long celebration ng ika-20 anibersaryo ng Community Visions and Initiatives of Nueva Ecija o COMVIS Incorporated at Radyo Natin Guimba. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng Guimba sa pangunguna ni Mayor Jesulito 'Doklito' Galapon at ng tanggapan ng MENRO at Local Youth Development Office na pinamumunuan nila Ginoong Gideon Pascual at Ms. Maria Elaine Labasan. Delegasyon mula sa iba't ibang mga paaralan at komunidad sa Guimba ang bumida sa aktibidad na ito na pawang mga kabataan kasama ang World Citi Colleges o WCC Guimba Campus sa pangunguna ni Campus Manager Francis Shellen Esquivel at Mr. RJ Florentino na siya rin naging venue ng assembly at programa. Ang Colleges of Advanced Technology and Management of the Philippines o CATMAN Incorporated sa pangunguna ni Criminology Program Head Sir Jamil Cariaga at Mr. Rondiel Rayos. Ang Bartolome Sanggalang National High School sa pangunguna ni School Assistant Principal Perla Romano at Senior High School Coordinator Sir Mario Gustilo Jr. Ang Bonifacio Luz Natividad o Blown Educational Foundation Incorporated sa pangunguna ni School Marketing Head Robin Lindain and Ma'am Elisea Maturan. Ang Guimba Dance Company sa pangunguna ni Ginoong Russell Kawagas at ang mga eskolar ng bayan ng Guimba sa pangunguna yan ni Miss Judy Ann Rigor, Sir John Labasan, and Miss Loren Magana. Nilayo ng aktibidad na ito na pasiglahin ang aktibong papel ng sektor ng kabataan sa pagtataguyod ng pangangalaga sa kalikasan at kalinisan ng kapaligiran, na ang basura ay hindi dapat itinatapon kung saan-saan at dapat ay isinisinop batay sa naaayong segregasyon.
Kaya naman hindi ito ang tipikal o nakasanayang fun run na karaniwan ng isinasagawa, kasamang G. Ang mga kalahok sa takbong ito ay naglakbay sa tinukoy na halos 5 kilometrong ruta habang namumulot ng basura kasabay ang tamang segregation ng residual at recyclable waste. Bitbit ng mga masyasagang kabataan ang nakolektang basura upang mai-dispose ng tama at hindi na mapunta pa sa mga kanal at daluyan ng tubig. Kasamang G, sa loob ng mahigit isang oras, nakaipon ang mga kalahok ng mahigit isang metriko toneladang basura o 1,092.56 kilograms. 60% nito ay residual o hindi na mapapakinabangan at 40% naman ay recyclable. Ang mga ito ay mahusay na isinop habang kinukolekta at ayon kay Menro Representative Vernaliza Galapon, na isegregate ito ng nasa 90%. Dito sa aktibidad, binigyang pagkilala ang mga focal persons ng bawat delegasyon at ng rewards. Ang mga nagpakita ng sigla, ng creativity, ng dami ng delegasyon, ng pinakamasipag at ng pinakamasinop. Tinanggap ng WCC ang award para sa pinakamasiglang grupo at ang may pinakamaraming nakolektang basura na umabot sa halos 570 kilos. Habang sa Bartolome Sangguniang National High School naman ibinigay ang award para sa may pinakamalaking delegasyon na umabot sa 437 delegates. Gayon din ang pinakamasinop na grupo na nagkamit ng 93.7% segregation rate batay sa pamantayan ng MENRO. Tinanggap naman ng Catman ang pinaka-creative na grupo at natatanging delegasyon na nagdala ng sariling kutsara para gamitin sa pagkain ng lugaw. Nakasama din sa aktibidad ang Z-Dancers Group sa pangunguna ni Zin Grace Antolin na nanguna sa warm-up exercise, ang Guimba Traffic Management Office sa pangunguna ni Sir Jaco Agapito, ang MHO or Municipal Office RHU sa pangunguna ni Dr. Maria Jean Tadeo at Sir Billy Patricio, at syempre ang Guimba PNP. Kasamang G, dahil ito ang kauna-unahang trash run sinagawa sa unang distrito, kaya naman na nakaka-proud ang mga kabataang Guimbanian sa ipinakitang pakikiisa sa pagkilos na ito, pagmamahal sa kalikasan at kalinisan ng bayan ng Guimba. Gayon din ang pamunuan ng mga institusyon, ahensya at komunidad na sumuporta sa aktibidad na ito. Yan ang balita update sa naganap na kick-off activity ng 20th anniversary ng Radyo Natin Guimba at COMVIS, no, noong Sabado. Kasama si ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Army. So napakarami nga, oh, kitang-kita ko dito sa ating monitor yung lumalakad, ano. Grabe. Oo. So pero yan, 'di ba? Controlled ba yung bilang na yan?
Ano na?
Controlled pa, controlled. Dahil marami pang gusto, eh kanya lang ay hindi na tinanggap dahil ang mga pinatakbo lang itong mga nakarehistro.
Konto, Oo, kasi siyempre kinailangan natin siguraduhin na alam natin yung actual na bilang, di ba, ng dadalo. Kasi siyempre bukod sa mismong safety at security ng ating mga participants, nag-ano din tayo eh, naghanap din tayo ng makakain din kasi nila at saka na siyempre ng tubig para pamatid uhaw. Ayun. So kaya marami pang gustong sumali, no? Actually, meron pang mga humabol. Sa totoo lang, merong mga humabol pa merong mga gustong humabol pa kasi nung sinara natin yung pre-registration form, tapos binuksan natin ulit for Bloon, kasi di ba sila na lang yung wala doon. Marami pang humabol sa WCC pero hindi na natin <laughs> isinama doon sa mismong listahan. Yung Catman din, ganon.
Mm.
Kaya, oo.
Nasunod ba yung ano?
Kaya nakakatuwa.
Nasunod ba yung oras na 4:30 to 8?
Medyo nag-adjust tayo ng kaunti doon sa start ng mismong trash run kasi if I'm not mistaken, nasa 5:45 hanggang about 6 a.m. na tayo nag-start maglakad. Pero yung pagbalik at yung programa, inabot din ng about 8:30, no?
Mm.
Doon sa mismong event, sa location kung saan ginawa yung post-event program.
Oo. At saka yung success naman ng activity na yan ay dahil marami ding nag-effort, ano?
Ayun.
Yung mga nakatuwang natin. Nakatuwang natin dyan yung grupo ng riders nila Kuya Amang.
Yes, correct.
Nakatuwang natin dyan yung mga JO ng Mayor's Office, di ba? Sila yung natoka dun sa registration at saka dun sa food committee, registration committee at saka yung food committee.
Yes. Food committee.
Tapos,
Full support yung ano dyan, full support din yung Menro.
oo, yung Menro.
Actually, lahat sila umattend eh. Oo, tapos makikita mo doon.
Oo, actually yun yung nagpatagal sa atin eh. Matagal pala yung pagtitimbang. Oo. Kahit pa, tatlong timbangan ba yung ginamit?
Ha?
Ilang timbangan yung ginamit?
Maraming timbangan yung ginamit.
O,
I think apat, dari lima.
mm.
Pero kinailangan din kasing timbangin siya doon sa digital. So yun yung isa sa mga bagay na dapat siguruhin natin.
Oo, oo.
If ever na masusunod, may magkakaroon ng kasunod.
O, so doon, So yun yung dahilan ano kung bakit nakapag-adjust.
Digital talaga yung dapat.
Nakuha naman natin yung oras nung takbo saka yung pabalik.
Oo.
Saka yung alas 7 nandun na tayo sa o mga pasado alas 7 no. Andun na sa venue ulit, nakabalik na.
Oo, pasad.
Yun nga lang, hindi natin kagad na i-anunsyo yung major awards na sa segregation at saka dun sa ano sa collection.
Meron, oo. Oo, kasi, di ba, towards the end kasi, siyempre, yung bilis ng mga bata papunta, no, doon sa, yung sa ruta, starting sa ruta paikot, nung pabalik na, may mga karga na yan eh. Makikita mo doon sa live, talagang bit-bit nila yung mga ano, kaya matyaga at ang gagaling ng mga kabataan natin.
Mm. Oo.
Bit-bit talaga nila, kaya medyo bumagal. So, nasundan naman yun eh. So, merong mga nauna na dapat ng tawag dito, timbangin. So, habang nagtitimbang, habang nagkakaroon ng segregation at tinitingnan yung pamantayan ng MENRO para malaman kung sino yung talagang sumunod sa segregation percentage, dumarating ng dumarating, no, yung mga kasunod pang mga ano, mga kabataan natin na may daladalang basura, no?
Mm.
Tapos yung iba, siyempre, yung mga nauna, kumain na, tapos nagpahinga ng konti kasi siyempre, kahit papaano, may init na nun. Tapos yun nga, nakita talaga nila yung ramdam nila yung pagod sa pamumulot lang ng basura sa maiksing lugar, no? Paikot lang kasi ginawa natin nun eh, no? Papaano pa kaya pag araw-araw natin ginagawa yun na umiikot tayo at namumulot ng basura. Kaya naman, yung thinking at saka yung perspective na dapat hindi tayo basta-basta nagtatapon kung saan-saan. Dahil yun yung isang bagay na makakatulong para hindi dumami yung basura na pinupulot natin sa kalye. Diba?
Mm.
Lalo na sa mga kabataan natin.
Sige.
Ayun.
Okay, syempre yung mga papasalamatan natin. Meron ka bang mga papasalamatan?
Ay, oo! Meron, oo. Ito, actually, napasalamatan ko na siya during the live nung ating tawag dito, trash run. Pero pasasalamatan natin ulit yung isa sa mga nag-donate ng sako para magamit natin sa araw na yan, si Sir Macoy Villano. Sir Macoy, kung nakikinig si Sir Macoy, maraming salamat sa iyong donation. Sana sa mga susunod na activity trash run, maging open ka ulit para sa <laughs> donation ng mga sako. Di ba? Ayun. Tapos, sino pa ba? Siyempre, napasalamatan na natin ang
Yung mga nag-donate ng tubig, yan.
tawag dito, si Mang Dado. Si Mang Dado.
Oo.
Ayan, yung donate ng tubig.
Nag-donate ng tubig si Doyet, oh, si Doyet Eugenio, si Edna Valdez, si Job Cabatbat,
Saka ng lugaw, si Tita.
Ang tubig, ay teka muna, ang lugaw naman ay ang pamilya ni Nicole, oo, Nicole Bernardino.
Ma'am Baby.
Ang prizes naman ay si Mayor Doklito Galapon at saka si
Engineer.
Engineer Sepe Santa Ana. Oo. Saka si Doc Felix Lumang ay nag-abot din ng suporta.
Ayun.
Yan.
Yes, oo. Hindi nga lang siya umabot dun sa ano, no? Sabi niya magme-medic siya eh.
Oo, hindi.
<laughs> Pero okay lang.
Siyempre, pinapasalamatan din natin yung medics. No, yung medics.
Yes, correct. Oo.
Mm. At saka yung PNP.
Sila Sir Billy, oo, at ang Guimba PNP na siyang tawag mo doon, nag-akay <laughs> sa atin.
Mm.
Sila yung nanguna doon sa ating trash run at parada. Kaya nakakatuwa yung mga kabataan na talagang sineryoso yung ano na yun, yung activity na yan. Na talagang namulot, no? Namulot talaga sila ng basura at hindi sila nangiming, ano yun? Hindi sila nangiming na pulutin yung mga basura sa gilid.
Nakakadiri. O, hindi sila nangiming pulutin yung napakarumi, di ba?
Oo.
Na basura.
Oo, correct.
Mm.
Kaya kudos sa ating kabataang Guimbayan.
Yes. Okay, sige.
Yun, oo.
Maraming salamat, Army.
Oh, congratulations sa atin at sa LGU Guimba, no?
Yes, unang activity pa lang yan. May tatlo pa. Oh, ready, ready na.
Yes, oo.
<laughs> Sige.
<laughs> Okay.
Okay.
Sige.
Sige. Bye-bye.
Bye-bye.
Sige po.